sa so, lahat po ng ginawa ko pong movies so far, dito po talaga ako na-challenge. Kasi iba-iba po talaga mga position. Iba-iba mga positions, <laughs> iba, iba mga positions. Like, like, can, you name, can you name one, um, or two, or three, or all? <laughs> Ganun talaga. Yeah. I'm not too sure what that position was called, pero nakahawak po talaga ako sa pole ng, ng kama. And then, parang, parang naka, will fall. Oh, yun. naka parang naka ka. Yes. Naka doggy, parang ganyan. Oh, Pero hawak ko po yung fall. Oh, po. So hmm. parang doon po ako nahirapan. Tapos magtatanggal po yung plaster. Natatanggal yung plaster mo? Bakit? Bakit? Hindi oh, ko po sure Baka, parang nawawala ko. Eh di sa, sa, likod yun? ka naman? Sa, sa likod naman, nasa likod mo naman uh, si, si Vince, di ba? Oh, po. Eh kasi nga po, parang nandiyo siyempre ano din, medyo naging uncomfort... Uncomfortable ka. Ah, uh, uncomfortable. Ay! Un Oo, uh, oh, uh, parang na, no, uncomfortable. Na uncomfortable. <laughs> uncomfortable. Yan. Yes, tama Uncomfortable pa. kay, kay Victor. Uh, doon sa position. Doon pa po siguro sa... Hala, nagtatanggal. Baka makita niya <laughs> yung ano ko. Ah, okay. Talaga natanggal. Ah, sinatatanggal. Opo. So, sa nakapwesa dito hanggang dito sa ano sa ilalim. Opo. Talaga? So, natatanggal yon. Opo. Pero wala naman siguro siyang makikita. I hope not. To... Kasi naka, nasa, nasa likod o nasa ilalim ba siya? Nasa likod naman. Nasa likod na nakatayo. Oh.